Good morning, mga guys. Nandito po tayo sa Barangay Muson daw ito, pero hindi na Muson. Ako'y napahamak sa daanan na ito, mga ka-guys, dahil sabi marami daw ang tao dito. Pasok daw ako dito, marami daw ang tao. Tingnan niyo naman, mga ka-guys, kung anong sitwasyon dito, mga ka-guys. Subscribe na lang po ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Iyan pala po, hindi po safe ang aking pagpunta dito. Ayan, ilog, mga kagubatan na yan. Yan, mga guys, nandito tayo dumaan. Ayan, natanghalian ako. Yung pala hindi safe ang aking pagtinda dito. Napakalayo ang aking pinuntahan. Wala naman bumili. Dahil nga po sa ganitong sitwasyon ang aking napuntahan. Yan, mga ka-guys. Muson daw ito. Sugsog daw ako sa dulo. Napakalayo ng pinuntahan ko. Bumili daw dalawa lang. Pero kadami-daming bahay talaga sa dulo na sinabi nila. Yung pala, hindi naman pala bibili, mga guys. Dahil nga, mag-alas 8 na yata ito. Ako'y napahamak sa pagdaan ko dito. Oh, mga ka-guys, matutumba pa ako. Yan, mga ka-guys. Kabike ako, pangpang pa ang aking dadaanan. Mga ilog yan, mga ka-guys. So, ayan, ito po yung ilog, mga ka-guys. Fish pond. At saka ang tinapay ko. Wala pang bawas, tanghali na, mga ka-guys. Kaya kung di na lang ako nagpunta dito, akala ko maraming bibili. Kasi marami daw bahay. Sa dulo nga, maraming bahay talaga, pero walang bumili. Dalawa lang, mga ka-guys. Ay, hindi man lang. At least, di man nasayang na kunti. Pero kung doon na lang ako nagpunta sa palengke, marami pang bumili sa mga suki ko. Ayun kako, magtitres ako na titindahan. Yung pala, napahamak lang. Yan, mga ka-guys. Malayo. Di pa kalahati ang aking tinda. Abutan pa tayo tanghali nito, mga ka-guys. Fish pond ang ating pupuntahan. Ayan, mga ka-guys, ilog. Ilog ng Muson. Ilog ng Muson yan. Tingnan nyo na, mga guys, ang aking pagsasakripisyo para lang sa pamilya, para makatipon ng ating pag-uwi, para may ma-tuition lang sa aking anak, mga ka-guys. Yan, mga ka-guys. Napakahirap ang buhay dito. Napakalang lalim. Hello, mga guys. Shout out sa inyo dyan, mga guys.
<clears throat> Ayan, mga guys, malalim ang ilog na yan. Napakalalim yan. Pag ako'y malaglag dyan, sigurado saan aabutin ang aking pagtitinda na ito, mga ka-guys. Napahamak sa pagpunta dito sa babahay na itong mga kabahayan. Kala ko ba marami talagang bibili. Yung pala hindi. Mga guys, maka-recover na ano, mabibintahan. Hindi pala, mga ka-guys. Pasensya na kung magalaw ang aking YouTube channel dahil ito nga po, mga ka-guys, magalaw ang aking YouTube ang pagba-vlog sa inyo dahil nga po ito. Sus, alanganin po. Subscribe na lang po ang aking YouTube channel. Mahirap na Vlogger, mga guys. Thank you. God bless sa inyo, mga guys.